Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay medyo hindi na madalas makita ng mga fans na si Kuya Vincent ay bumibisita at vinovlog si Miss Reychelle. Kaya nung araw na yon ay nagplano na si Kuya Vincent na bumisita na at i-vlog muli si Miss Reychelle sapagkat namimiss na ng mga tao na makita si Miss Reychelle sa mga vlog ni Kuya Vincent. Pagtapos naman nun ay kinausap niya muna ang papa ni Miss Reychelle at pagtapos nila mag-usap ng papa ni Miss Reychelle ay kinausap na rin ni Kuya Vincent si Miss Reychelle at sinabi na magluluto daw sila ng chicken curry. Sabi naman ni Miss Reychelle ay paborito niya raw ang chicken curry. At sabi naman ni Kuya Vincent ay buti naman daw sapagkat magpapatulong siya kay Miss Reychelle na magluto. Habang tinuturuan nga ni Kuya Vincent si Miss Reychelle magluto ay napapansin niya na talaga namang fast learner si Miss Reychelle kapag siya ay tinuturuan. Habang nag-aantay din sila ng kanilang niluluto ay nag-start na rin ang interview ni Kuya Vincent kay Miss Reychelle.
Ng ating dalaga. Kamusta na? Ay, pera mo na to. Oh. Uy, salamat dun sa ano ha, sa regalo mo. Totally, <laughs> andyan talaga, dala-dala ko pa din yung regalo mo. Grabe. May palaman pa yun ah. May pera pa. Grabe, salamat dun sa binigay mo ano. Grabe. Natutuwa ako sa iyo kasi naalala mo si Kuya Vincent. Eh, totally naman talaga hindi mo ako kinakalimutan.
Siyempre naman. Hindi.
At maraming tao nagsasabi na kinakalimutan mo ako. Hindi po yung totoo mga kalingap. Si Reychelle po, hindi po ako niyan kinakalimutan. Bihira ko lang po mablog si Reychelle dahil nga po, si Reychelle ay busy tao din. Sabi ko, pag busy siya, priority niya yun. Eh, darating din yung panahon na mababalag at mababalag ko din ikaw, di ba?
Opo.
At syempre, lagi kong pinapalala sa iyo, mag-aral ka mabuti. So, ngayon, marami nagre-request na magluto tayo ng chicken curry.
Chicken curry.
Oo.
Favorite favorite ko din yung chicken curry.
Paborito mo yan? Oo, grabe. Yan din si White, oh.
Nagluluto nga po si Papa ng ano din, pang-ulam ngayon.
Ng ano? Pangulam. Oo, sige, luluto tayo ulit ng ano, chicken curry. Oh, tulungan mo ako maghiwa. And mamaya na kita interview ng masinsinan. Ano?
Sige po.
Sige, sa mga pinagdadaanan mo. Na kami ni Reychelle. Siyempre. And,
Hugasan ko po muna ito.
training na natin yan dito si Reychelle sa mga paghihiwa ko, ano?
Maano mo na yung pag mga luto. Kasi ito, tandaan mo itong lutong ito ha.
Chicken curry.
Alam ko, paborito mo ito, di ba?
Opo.
Kaway, paborito mo ito?
Medyo.
Medyo. <laughs>
Sarap-sarap niya.
Oo. Ikaw ang... Pero unahin mo muna yung luya kasi matagal-tagal mag-brown yan ay luya. Tanda na. Yun. Alright.
Sino dito?
Oh, sunod yan. Isahin mo. Yan. Alright. Galing. Buti hindi ka takot sa mantika. Medyo.
Medyo.
<laughs> Yan. Pero palatandaan, lalo na pa napiprito ng isda, chicken, yung pag wala na yung ganyan. Iba na, ganyan, parang ganyan.
Kaya po.
Parang wala na yung ganyan, luto na yun. Yung parang medyo mahina na, okay na yun. Tapos pag ano naman, pag masyadong mataas, madami yung mantika, deep fry, para lutang na yung manok, okay na yun. Yan, sige, sunod mo na yung sibuyas. Yan, sibuyas na puti ating ginamit. Yan. Sige, gisay mo. Very good, Reychelle. Kami po ang master chef for today. Isa sa paborito ni Reychelle ang lulutuin natin. Yan. Karaniwan kasi yung iba, inuuna nila bawang. Pero ang bawang kasi, mas mabilis
Mabilis siya maluto.
Mabilis magluto.
Ma-brown.
mag-brown. Sige, lagyan mo na yung, ano, yung bawang.
Tututong agad.
Alright. Yan, makakatuto ka din puti. And then, after nyan, yung chicken na. Sige, pa-golden brownin mo muna. Then, pagka ano niyan, saka natin siya titimplahan. Papaluto-lutuin muna natin yung chicken.
Papalambutin.
Yeah. Bango magluto si Reychelle.
Kasama nga sa mga interview ni Kuya Vincent doon ay ang mga tanong na nagbago daw ba talaga si Miss Reychelle sa ugali? Sagot naman dito ni Miss Reychelle ay hindi. Kung may nagbago daw man po sa kanya, ay yun lamang ang kanyang pananamit, ngunit hindi ang kanyang ugali. Sabi kasi ni Miss Reychelle ay kaya nagbago ang kanyang pananamit sapagkat napakaraming tao ang nagbibigay sa kanya at napakaraming fans ang gusto magregalo sa kanya ng mga damit. Kaya naman bilang pagpapakita na na-appreciate ito ni Miss Reychelle, ay syempre susuotin niya ito. Kaya sana daw maintindihan ng mga tao na ganun ang kanyang perspective at hindi sa nagbago siya. Sabi din ni Miss Reychelle ay mas nagiging matatag na din daw siya sapagkat napakadaming mga bagay na rin ang kanyang nalalaman, lalo na kay Kuya Roel.
Marami akong nalalaman na ayun, puro pambabash sa iyo.
Opo.
Alam ko na sobrang sakit sa dibdib mo, sobrang bigat ng mga problema na dinadaanan mo. Pero gaya ng sinasabi ko sa iyo, alam mo si Kuya Vincent mo, andito lang lagi, gagabayan ka, ano? Kahit anong mangyari, andito si Kuya Vincent, tutulungan kita sa abot ng aking makakaya. At gaya ng sinasabi ko sa iyo na kapag may mga basher, huwag mong patulan.
Hindi ko na nga po pinapatulan, hinahayaan ko lang po.
Mm.
Kapag may nalalaman ako na ano naman na nag-live or ako naman po ang tinitira, kami naman po ang tinitira, hinahayaan ko na lang po. Pinapasa Diyos ko na lang po.
Mm.
Lagi na lang po ako nagpe-pray na ano po, sana ano nang maisip din nila yung kalagayan ko. Tsaka syempre din po kung sila yung nasa kalagayan ko, kung sila yung tinitira. Syempre malalaman po din nila kung anong mararamdaman ko at nararamdaman ko ngayon. Kaya hinahayaan ko na lang po kapag ano, iniintindi ko na lang po yung mga advice sa akin ng mga supporters, syempre ng iba pong mga Kalingap reactors na ano ko na lang po na hayaan na lang po. Kasi kapag hinahayaan mo, siguro mapapagod din sila.
Doon din sila titigil.
Opo. May mga nambabash din po sa akin. Tinetext po ako dati, di ba?
Oo.
Pero nawala na po yun. Kaya siguro may tama din naman po na hayaan na lang.
Hayaan na lang.
Pero may mga time po na minsan yung sinasabi po sa akin, di mo din po maiiwasan na masaktan kasi bakit ganun? Kahit di mo naman po ginagawa yung mga bagay na yun. Pero ganun sila mag-ano.
Ganun sila mag-react.
Mm.
So, ikaw ba? Talagang may ginagawa ka bang mali? May ginagawa ka bang talagang nagbago ka ba?
Wala po. Hindi po ako nagbago. Alam ko po yung sarili ko. Kung may nagbago man po siguro sa pananamit ko po. Kasi, syempre po, pinapahalagahan ko lang po yung mga binibigay sa akin. Sa sobrang dami po ng mga damit na binigay sa akin na sobrang, siguro mamahalin po yung mga damit na yun. Syempre, ma-appreciate ko po yun at susuotin ko po yun, ipapakita ko po at proud po ako na sinusuot ko yung mga damit na binigay po sa akin.
Kumbaga, hindi mo sinasayang kasi gusto mong gamitin, di ba?
Hindi po. Kasi sayang po yun kung nakastock lang.
Oo.
Syempre, kung iba po yun, ay susuotin ko yan. Gusto kong isuot yan ngayon. Hindi ko yun isasaray lang, hindi ko yun sasayangin.
Mm. Kasi sa'yo talagang lahat ng bagay na natanggap mo, pinapahalagahan mo. Kasi gusto mong ingatan eh, di ba?
Opo, kasi opo, iniingatan ko po yung mga Pag nga,
At yun din ang napansin ko sa'yo. Totally, may nagbago sa'yo. Ang nagbago sa'yo, alam mo kung ano? Yung pananamit mo nga.
opo, yung pananamit ko.
Kasi dati, para kang <laughs> hip-hop, yung laki ng damit. Tapos talaga yung wala ka talagang maayos na damit. Kahit nga sa tsinelas, napansin ko din, maski butas-butas yung tsinelas mo, okay lang sa'yo.
Opo.
Ba?
Kaya nga po, sobra akong nagpapasalamat sa mga nag-sponsor, sa mga nagpapaabot sa akin ng hindi ko alam.
Mm.
Kaya sobrang nagpapasalamat talaga po ako sa mga taong ano, napakabuti po ng mga puso na pinapadalhan kami ng chocolate, tapos mga damit, sapatos. Kaya sobra po akong nagpapasalamat. Tsaka ano din po yung mga ano, accessories po.
Mm.
Kaya sobrang nagpapasalamat po ako sa mga tao. Sa lahat-lahat po na nagpapadala sa akin.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!